Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron po akong mga paninda na i-share sa inyo and i-share ko din sa inyo kung magkano yung puhunan and magkano yung bentahan. And eto nga po pala yung binili ko kahapon. Eto siya guys. Ayan. Nagkakahalaga lang ito ng one thousand plus. Nasa one thousand seven hundred plus lang po. So una is eto siya. And eto naman is mga tsinelas. Puro mga tsinelas. Ito kasi yung mga palaging nauubos dito sa aking tindahan. And ito nga talaga yung fast-moving product dito sa aking tindahan. Ngayon na panahon na yon is matumal yung mga, uh, mga damit. So, unahin na natin dito guys. So, eto siya, mga kids na terno. Ayan, pambabae siya. So, eto is pina-reserve ko na nung isang araw. So, pinuntahan ko na lang sa kanilang tindahan. Kasi nga, ayoko maubusan. So, meron kasi kami mga group chat ng mga uh, supplier namin and pinupost nila kung ano yung available na mga item. And nagpapa-reserve ako noon para hindi ako maubusan. Ganon. Ito yung usong-uso ngayon na um, ribbon na damit. Ayan. Ito is kulay pink. Ayan. Ito yung kanyang partner, short. Ayan. Kasya to sa three to four, three to four years old, kasya siya. Ito is mura lang sa kanila guys. Ito is seventy-five pesos. Next is, ayan, meron akong light pink. Ayan. Ito ang cute. Light pink. And yung terno niya is pants. Ayan. seventy-five pesos pa din. Next is meron akong, hala, meron akong kulay green. Hindi ko alam kung nagpa-reserve ako ng kulay green. Nakalimutan ko na. Ayan. Ito, meron tayo ditong kulay green. And yung partner niya is short. For only seventy-five pesos pa din. Next is purple. Ayan. Ito kasi yung mga usong-uso ngayon. Ayan. Purple. Di ba ang cute? And then, pajama yung kanyang pair. So, try natin ilagay sa hanger kasi meron naman ako mga hanger dito na pang kids. Ito din nga pala yung ginagamit ko na mga hanger sabitan sa mga paninda ko na mga terno na pang bata. So, ito is binili ko lang sa kanilang tindahan. So, hindi talaga sila nagbebenta ng ganito. So, nagtry ako na bumili ng anim na piraso. Ayun. Pumayag naman si seller. Ayan, tingnan nyo guys! Ang cute! Ito naman yung kanyang pair. Lagay natin dito. O, diba? Ang ganda na tingnan. Ayan siya, oh. Pag may ganito ka talaga ng mga hanger, nai-emphasize talaga yung kanyang, ano, body shape ng damit. Ayan, ang ganda niya, guys. For only seventy-five lang to, ha. So, ito naman is binibenta ko dito, guys, ng nasa one hundred twenty hanggang one hundred thirty pesos. Next naman, guys, is yung mga footwear.
Eto guys, oh, ayan. Eto talaga yung usong-uso and mabenta dito sa aking tindahan. Ito yung class A na mga tsinelas panlalaki, which is, ayan, Nike yung kaniyang design. Meron itong iba't ibang klase na um, sizes at kulay. Ito naman is wholesale price, ninety-five pesos. Ito is bintahan ko dito sa aking tindahan is one hundred fifty pesos. Ito is yung pang tsinelas na pangbata. So, available sa kanilang tindahan is small, medium, large. So, yung binili ko is si large kasi ito naman talaga yung palaging hinahanap ng mga sizes dito sa aking tindahan. Available to sa size thirty hanggang thirty-five. And yung wholesale price nito guys, kailangan talaga anim. So, ito is wholesale price forty pesos. And yung bintahan ko naman dito guys is sixty-five pesos. And ito naman yung next is, ito is panglalaki. Ayan, Superman yung kanyang design. Ito is wholesale price nila is forty pesos pa din. Ito is size large. And yung bintahan dito guys is sixty-five pesos. Havaianas na class A. Pang babae siya guys. So hindi ako nakabili ng panglalaki. So nakalimutan ko. Ito naman is size thirty-five hanggang forty yung size nito. Wholesale price sixty pesos. And yung bintahan dito is one hundred pesos. So, yun lang po yung mga pinamili ko doon sa bayan. And yun din yung puhunan and bintahan ko dito sa aking tindahan. So, nakadepende pa din po sa inyo kung magkano yung um, bintahan nyo. Depende na po yun sa item. Ako kasi is malayo siya dito. So, nasa mga uh, dalawang sakayan pa siya. Ayun guys. So, malayo siya sa bayan. So, yun lang po for today's video and I hope may natutunan naman kayo sa aking shinare ng mga paninda dito sa aking tindahan. So, huwag niyo pong magkalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching guys. Goodbye! Happy selling!